Naglalagay lang sila ng associate doon, staff, secretary kaya, para siyang pumirma para sa kanya.
Para sa abogado.
The Ombudsman has intelligence on his whereabouts. Although we can expect na palipat-lipat po siya.
Ilalatag ko na kung ano talaga nangyari dyan sa Eat Bulaga. Pati yung asawa niya, yung naiwan niyang asawa, umiiyak sa akin dahil winalang hiya siya. Kaya may sindikato dyan eh sa Eat Bulaga. Masasama ibang tao dyan. Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Hindi na pwede akong maniwala kay VP Sara at siya ang pinaniniwalaan ko na susunod na magiging presidente ng Pilipinas dahil wala akong bilib sa presidente mo. Kung nagagalit ka dahil bakit hindi ako tuta mo, Tito Sen, eh talagang hindi ako sasama sa iyo dyan sa gobyerno.
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Alright, welcome back mga kabalitaan. Nagbabalik po tayo dito ho sa Munting Bahay, sa mundo ng social media, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ngayon po mga kabalitaan, sa mga oras nito ay mag-update muna tayo sa inyo kung ano pong mga pangyayari ho ngayon. No, kasi nga yung hindi ko alam kung pangalan, hindi ako updated sa pangalan ng bagyo ho sa mga oras na ito mga kabalitaan. Ito pong ano ha, papakita ko lang po pala sa inyo mga kabalitaan. At para malaman nyo po kung ano ang mga kaganapan ho ngayon dyan sa iba't ibang lugar ho natin, lalo na sa lalawigan ho ng Visayas, particularmente ho sa Negros Occidental, ay binabaha ho sila ngayon mga kabalitaan. So ito po, papakita ho natin sa inyo mga kabalitaan. Ayun, ngayon lang ho yan ha. Binabaha na yun, binabaha na ho dito. Ito po ay bahagi ho ng San Carlos City, Negros Occidental. Napuputol, nababali ho yung mga puno ho dyan. Yan ang dati nilang terminal. At ngayon, dinimolish ho yung mga nakasquat ho dyan, kaya bakante. Pero yung mga puno hong naiwan dyan, ayun, ha? Nababali ho sa lakas ng lakas ng ulan at hangin dahil rumaragasa na ho dito mga kabalitaan ang nasabing bagyo. At dito rin ho mga kabalitaan, same place lang ho ito. Isang hotel ho dyan.
Oh shit! Ang sign!
Yung signage nila ay muntikan na hong malaglag. No?
Wala na, oh, nagbigay na lang.
Oh. Yun, napakalakas ho yung hangin mga kabalitaan dyan sa San Carlos City, Negros Occidental. Yun po yung sitwasyon ho sa bagyo. Ewan ko lang sa iba, hindi pa, wala pa po nagpapadala ho mga kabalitaan sa atin dito. So credit na nga ito pala kay Kimberly White House mga kabalitaan itong video ito.
So ingat-ingat lang ho ang ating mga kababayan sa Visayas so, dahil alam ho natin na ngayon po ay talagang rumaragasa na ho yung bagyo dyan mga kabalitaan. And diretso na ho tayo sa ating paksa mga kabalitaan. Itong si Anjo Yllana ay rumirisbak na ho na kay Tito Sen. And then ito naman ho si Ping LACSON, para bagang napahiya ho siya sa kanyang ginawang hakbang. Nakala niya siguro mga kabalitaan ay mabibitag niya ho dito si Senador Rodante Marcoleta sa ginagawa nitong pangingispiya mga kabalitaan. Itong si Aw Castro mga kabalitaan, pakikinggan ho natin na siya po ay nagbabasa ho rito na dala yung ilang dalawang pahina yata na papel, pero parang walang nakasulat mga kabalitaan. Parang naalala ko tuloy si Bungit nung panahong iyon. <laughs> Si Bungit ba yun nagbabasa na walang nakasulat to sa bond paper? Ito, panoorin niyo po.
Para sa good news, ulit, Pilipinas sumailalim sa kasunduan na naglalayong patatagin ang kalakalan sa ASEAN Summit sa Malaysia. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palawakin ang exports, magbigay ng trabaho at patatagin ang product quality, sustainable trade at regional resilience. Para sa good news, ulit.
Sulat, no? Parang hindi natin nakikita sa likod. Siyempre, ano yan, magmamark ho yan mga kabalitaan eh. Makikita mo yun talaga. Pero parang walang sulat eh. Ewan ko ba, minimemorize niya lang ho yung maikling salita ho yun. Kaya akala niya siguro hindi siya mapapansin na nagbabasa mga kabalitaan ng blankong papel. Yun po ay nagpapakita lamang na sobrang kabangagan at katangahan mga kabalitaan. Then, meron din tayong ipapakita isa ho rito. Ha? May mga sagot dito si Castro na pabago-bago mga kabalitaan.
Is the President ready po to release his SALN?
Patungkol ito sa SALN kasi sabi niya ang Malacanang, pati si Bungit ay ano daw mga kabalitaan, handang-handa na daw nga magpapakita sa kanyang SALN. Ito, ano pong nangyari ho dito? Panoorin natin.
Kung may magre-request.
Lahat po na nasa Executive Department, handa po.
A few moments later.
Ito.
Marami na pong senators and congressmen yung voluntarily naglalabas ng kanilang SALN. Will the President do the same?
Tignan po natin kung ano po ang nararapat.
Thank you, ma'am.
Di ba? Tingnan po natin kung <laughs> ito talagang si Aw Castro, talagang payaso talaga dyan sa Malacanang mga kabalitaan. Anyways, lipat tayo rito. Papanoorin po natin mga kabalitaan itong si Senador Marcoleta. No, papanoorin ho natin dito si Senador Marcoleta mga kabalitaan dahil nga po ay pahiya ho dito si Ping LACSON. Dahil alam niyo po kasi mga kabalitaan ay iniispiya niya ho dito si Senador Rodante Marcoleta. Eh siguro, nung nalaman na accurate ho yung kanyang mga sinasabi, dahil nga po kung ano nakikita siguro dito ni Panfilo LACSON, ay yun din po tugmang-tugma sa mga sinasabi dito ni Senador Marcoleta. At Sinang-ayunan din ito ni Korina Sanchez ay wala naman talaga abogadong pipirma ho sa mga affidavit dahil nga po ay meron naman silang iniiwanan o binigyan ng authority para lumagda, mga kabalitaan. Ito po yung nangyari ho, at ito po yung kaganapan sa panayam dito ni Korina Sanchez kay Senador Marcoleta.
Hindi mo na makikita yung ano, yung abogado eh. Wala naman nagpapakita eh. And chances are yung notaryo na yon, hindi nga niya pirma yon because naglalagay lang sila ng associate doon, staff, secretary kaya, para siyang pumirma para sa kanya.
Para sa abogado.
It has become a lucrative business.
Nakagawian na nga po talaga yan. I mean, from my own experience, yes.
Nakita ko yung abogada passed the bar in 2021. So 4 years pa lang siyang abogado. Pero kung titingnan mo, judging from the number of books, yung notarial registers, nasa book 8 na siya eh. So talagang ano nila yung pagnunotaryo. Iyan siguro, baka hindi nagtatrial yon, baka wala sa korte, pero ang talagang pangunahing ikinabubuhay nila yung pagnunotaryo.
Ah, yun po ang inyong hinala. Okay. Ano naman po kaya ang magiging motibo ni Ginoong Guteza? Either way, ipeke o kaya yung magsabi ng totoo?
Bakit niya nanaising ipeke pa? Nagmamadali siya. Kasi nung makita ko siya, alam mo yung pagpapanotaryo, wala naman sa isip niya rin siguro yun eh. Para sa akin lang yun. It's an added assurance sa akin. Totoo yung nagsasabi to. Kumbaga, siguro maski ikaw siguro isipin mo rin. Sige nga, kung talagang buo ang loob mo. Kasi mabigat naman yung accusation niya. Talagang he is connecting the dots between Zaldy Co and Martin Romualdez. And nobody did. Siya lang. So para sa akin lang yun. I want to satisfy myself that this guy is a true person. So sabi ko, may time ka pa naman. Sabi ko pa kay Mike, "Mike, pakitulungan nyo na lang. Nagmamadali ako, babalik ako sa Senate kasi hahabulin ko yung aking 3 o'clock session."
Former Senator Mike Defensor.
Congressman. Yeah.
Congressman, yes.
So umalis na ako. Then pag bago ko umalis pala, sabi ko, "Okay, kung buo ang loob mo, Orly, bukas ang hearing. At sana before 9 o'clock, nakapasok ka na sa Senate." Which he did. I think Senator Ping even monitored the CCTV na-interview siya somewhere. Sabi niya, pinakuha ko yung CCTV and I saw that Guteza was fetched from the guards area at 8:27 and he was whisked into the office of Senator Marcoleta. Pagkatapos noon, after 30 minutes yata to about 1 hour, sabi niya, dinala siya sa lugar na kung saan yung mga maghihiring. Ganong kalawak kanya yung kinalaman ni Senator Marcoleta. Di ko malaman kung ba't niya sinabing ganong kalawak. Ano ibig niya sabihin kalawak? Kaya tinatanong ko lang, mas a chairman of the Blue Ribbon Committee, tingnan ba niya sa CCTV kung sino yung pumupunta sa mga opisina namin? Can I also do the same to him? Like, I want to see on a daily basis who are the people, who are the personages coming to his office. Baka hindi rin niya na mabutihin.
So you took offense.
I took offense because I don't think this is the job of a senator.
Yes.
Much, much less kung ano yung rapport niya sa kapwa niya senator.
So, meaning you took it to mean that he may be Suspecting that this was all your orchestration.
Parang ganun.
Parang ganun. Oo.
Hindi ba siya magkasya na pumunta na lang yung tao? Why would he look into the CCTV?
Well, at that time, you were the Blue Ribbon Committee chairman.
He was already the Blue Ribbon.
Ah, he was already.
Hindi out na ako.
So, palagay po ninyo bakit?
Hindi lamang yun eh. May nagsabi pa sa akin na tinignan din nila yung CCTV doon sa Seascape. Isang resto, Chinese resto na nandun yung Golden China. Kasi sinabi ko, before I presented Guteza, kinuwento ko yung antecedents. So sabi ko, tinagpo ko siya para malaman ko talaga, nagmamadali ako. So tinignan nila siguro yung time frame. Parang tumama yata yung time frame dahil hindi naman ako talaga nagtagal. So mukhang hindi nila ipipresent yung Seascape because napansin nila tama na, nagpunta siya tapos bumalik din.
Okay, just to summarize so far, ito pong nangyari sa pagnonotaryo ay teknikalidad at gawain na talaga. That I can confirm because from my own experience, nangyayari po talaga.
It's a common practice.
Yes, it is a practice. And parang walang basihan ang sinasabi nila na kayo po ang nagpakana ng buo at nag-choreograph ng buong Guteza episode.
Hindi lamang iyon, dapat mag-umpisa doon sa anong motivation. Ikaw na rin ang nagsabi, anong motivation naman ni Guteza? Nagmamadali, mag-iimbento siya ng stamp pad ng notarial details ng abogada. Nanghiram siya ng dry seal. Pagkatapos nanghiram siya ng notarial register para makuha niya yung, pati yung stamp pad ng lugar eh, yung Manila. Gaganunin mo ganyan eh, para, bakit niya gagawin yun? Pinakamadali para sa kanya, magbayad lang siya kung magkano yung sisingilin sa kanya, kung 200, kung 300, up to 500 pesos. I think that's the better and easier way to do this. Why would Guteza chose to do this in a different way?
What about money? Sasabihin ng ibang tao, baka nakatanggap ng mana <laughs> from heaven.
Kanino, sino magbibigay? Mas marami ba akong maibibigay kaysa bibigyan ng mga taong binanggit niya doon sa kanyang affidavit? Mali-maleta.
Not necessarily from you, Senator.
Mali-maleta.
Ah. Maaaring magaling sa iba.
Oh.
At,
Maaari siguro pinag-iisipan nila baka nanggaling sa ano na lang ang maibibigay ng isang Rodante Marcoleta kung ikukumpara doon sa mga taong binanggit niya na mali-maleta na halos 3 araw sa isang linggo ang sinasabi niyang delivery.
So palagay po ninyo, kayo po ay abogado rin, ano? Ano po ang maaaring gamitin na corroborating circumstances or testimony dito po sa mga sinabi ni Ginoong Guteza na pagde-deliver po niya ng male-maletang pera doon sa construction site daw?
Ang unang makapagpapatunay niyan, tawagin nila yung dalawang lalaki na binabanggit niya doon. Ang pangalan ay John Paul Estrada at saka Mark Tecsay. Sila daw ang nag-aabot, nag-handle pagka i-deliver na yung pera doon sa Valle Verde at bibilangin doon. Pagkatapos sa Valle Verde, dadalhin doon sa may Horizon sa BGC, Hyatt yata yun. At from Hyatt, ibababa nila yung dapat na ibabang mga maleta at dadalhin sa bahay ni Martin Romualdez. Yung dalawang lalaki, bakit wala mang mag-isip sa kanila na tawagin yung dalawa? Bakit ang pinipilit ni Gisain si Guteza? Ang balita ngayon, iniipit na rin yung dalawa.
Nasaan nga po ba itong dalawang ito?
Ay, tinago na raw yung dalawa. Ang balita, itong dalawang, ay, hindi ko alam kung yung Mark Tecsay kung nasaan, pero yung John Paul Estrada, nandun daw sa Chile at binabantayan.
Saan po?
Chile.
Chile. Oh.
Yan ang huling balita.
Chile, why? We have no extradition treaty with Chile?
Siguro, bukod sa malayong malayo, <laughs> baka wala tayong extradition treaty.
Oo.
So may panibagong pasabog dito mga kabitaan si Congressman o Senador Marcoleta. So yun pala yung dalawang receiver ho ni Tambuaya at ni Romualdez ay itinago na rin ho pala nila ito. At yung isang binabanggit dito ni Senador Marcoleta ay nasa Chile, binabantayan mga kabalitaan. Tapos mga ilang araw, ibabalita na lang ho yan na wala na iniligpit mga kabalitaan. Ha? Nilagyan na ho ng bulak yung mga ilong nito <laughs> mga kabalitaan. So makikita ho talaga natin na itong sindikato na ito mula ho sa grupo ho ni Tambuaya at ni Dracula ko mga kabalitaan, gagawin ho ang paraan dito na hindi makakauwi na para wala hong madadawit na mas malaking mga politikong nakaupo ho ngayon sa kani-kanilang pwesto na sa tingin ho nila ay parang untouchable pa rin ho sila mga kabalitaan sa usaping nakawan sa pera ni Juan.
Dan-agan Balita.
Yun lang. So maliban ho na itinago ni nila, o sino bang nila? Hindi na itanong kung sinong nila, no? Baka tauhan din o baka itong si Zaldy Co, baka kasakasama na ho nito mga kabalitaan. Dahil nga po, ayon pa dito sa isang spokesperson mga kabalitaan ng ombudsman, na palipat-lipat ng lugar na ngayon itong si Dracula ko na kung saan ay talagang napakapaluso itong taong to. Kumbaga napakatindi ho at well-trained ho talaga sa pamamaraan ng pagtatago dahil po pinaghahandaan ho ito na ito na pala yung pandidikwat ng pera sa kaban ng ating gobyerno. Napakapalos na paluso ito mga kabalitaan. Malamang baka yung sinasabi nito ni Senador Marcoleta, baka pwede ho nating idugtong yung Dutch na sinasabi nila na sila ay magkakasama lang pala. O mauna ka muna dyan sa Chile. Pag mahuli ako dito at pag alam na nila na nandito ako sa Portugal o nasa Espanya ako ngayon, pwede akong dumiretso dyan sa Chile at magkakasama ho tayo. Tuloy ang ligaya. Parang ganon yung eksena ng kanilang teleserye mga kabalitaan. Ito, pakinggan natin.
Sir, based on information that you have, nasaan na po ba si
The Ombudsman has intelligence on his whereabouts, although we can expect na palipat-lipat po siya. But that's only par for the course for now, dahil once we file cases in court, that is the time that we can request for the cancellation of his passport. And once there is a warrant of arrest out, that is the time that we can request for an Interpol red notice.
Sir, baka may update na po kayo dun sa, yun nga po, ongoing na PI.
So just imagine mga kabalitaan, ang tanong ho natin dito, bakit nga po pala talaga palipat-lipat to ng lugar itong si Zaldy Co? Patunay lamang ho na ito ay guilty talaga. At alam niya po kung anong magiging kahihinatnan niya pag siya po ay maibalik ko dito sa ating bansa. At yung duda ko po, sana hindi ako magdilang anghel, yung kanilang pag-puslit. Puslit naman ho yun na hindi ho pinapaalam sa gobyerno dahil nga nasa investigasyon po itong kanilang mga air assets ni Dracula. Duda ho tayo dyan na yung mga male-maleta ho, para walang ebidensyang makukuhang mga maletang sinasabi ho dito ni retired Master Sergeant Orly Guteza, ay siguradong isinama na ho ito sa paglipad ng eroplano mga kabalitaan. Siyempre, hindi naman ho yan maitatago niya dito. Kung idideposito ho yan sa bangko, mas lalong mahuhuli ho siya mga kabalitaan. Pati yung kamag-anak nito. Sandali na po mga kabalitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito kabalitaan. Talagang hindi ho talaga ito maaring hindi mahuli. Kaya posible mga kabalitaan na maaring may kamag-anak sila sa ibang bansa na ito ipinalipad at doon na ito itinatago at maaring hindi na rin ho talaga ito mga kabalitaan, wala ng plano itong ibalik ang ninanakaw lang pera mula sa kaban ng ating gobyerno mga kabalitaan. Kaya kung magka-leche-leche man, kung magkakahabulan man sa ibang bansa, ay makakagalaw at makakapagtago pa rin ho ito si Zaldy Co. At ito yung kanyang sinasabi ni Senador Marcoleta na yung tagatanggap ng pera nito mga kabalitaan na nasa Chile na di umano, ay may kakayahan pa rin itong magtatago dahil maaring gamitin ho nila yung pera na yan para pananggaho sa kanila at para may maisuhol na sila pa rin ay protektado ng mga madadala ho nila na mga mukhang pera din gaya nito mga kabalitaan. Di po ba? So wala pa pong balita na ikansila itong pasaporte. Ang sabi ho dito ng DOJ na pag sila na po ay nakapagsampa ng unang kaso, that's the only time they can request the Department of Foreign Affairs o di kaya mula ho sa utos ng korte na ikansila at ito'y magpapalabas na ho ng warrant of arrest at ito'y makipag-ugnayan din po sa Interpol para itong si Dracula ko ay hindi na ho makapagsipsip ng pera dyan sa ibang bansa na pera naman ho mula sa ating bansa mga kabalitaan.
Dan-agan
Abangan natin ang susunod na kabanata. Kung talagang seryoso dito si Bongit, well, papalakpakan ho natin. Pero pag hindi pa rin ho siya seryoso dito, kung wala man itong kinikilingan mga kabaitan or kinakakatakutan, anytime pwede niya ho itong gawin mga kabaitan. Ang problema nga lang, baka siya ay madadawit at lalo nang madawit ho itong si Tambuaya dahil imposibleng wala ho itong kinalaman sa ginagawa ni Zaldy Co na pa-victim effect din ito, itong buhaya na ito na tinuturong mastermind ho sa lahat ng nakawan mga kabalitaan. Siyempre, abogado ho yan si Tambuaya, wais din ho yan. Gagamitin si Zaldy Co. O, kahit kumuha ka na mas malaki sa akin, o, bigyan mo lang din ako ng partida. Masaya na ho tayo dyan. Ngayon, pag nahuli na ito si Zaldy Co, sigurado ho itong si Bongit at itong si Tambuaya ay may kalalagyan ho talaga mga kabalitaan. Anyways, lipat ho tayo rito. Ito naman ho si Senator Pepsi, Senator Tito Sen mga kabalitaan. Binanatan na ngayon at pumalag na rin ho ngayon itong kanyang dating kasamahan sa Eat Bulaga na si Anjo Yllana mga kabalitaan. Nako po, ang dami palang kabit itong si sino to? Si Tito Sen mga kabalitaan. Kaya pala siguro nadadawit to siya sa kaso ni Pepsi Paloma dahil po mga kabalitaan ay parang may connection no, sa sinasabi ho dito ni Anjo Yllana. Bakit nga ba mga kabalitaan si Anjo ay nagsalita against na ngayon kay Tito Sen? Ito pala yung totoong kulay ni Tito Sen mga kabalitaan. Kaplastikan lang pala nito ang kanyang pagiging maamo, mabait sa harap lamang ng kamera. Kasi kung makikita niyo po sa tono ho ng pananalita dito ni Tito Sen na sobrang tagal na ho sa kulungan ng baboy, biik pa rin mga kabalitaan. Galit na galit ho siya dito. Ha? Tono niya po mga kabalitaan sa impeachment. Ha? Talagang gusto niya ma-impeach rin si Inday Sara Duterte. Kaya ninanais niya pong maituloy ho ito at naghihintay na lang ho ito na ma-reverse ang desisyon ng Korte Suprema or ng Supreme Court mga kabalitaan. Kaya para ituloy niya daw yung impeachment. So ibig sabihin nun, given na ho ang boto nito ay para ho talagang i-convict niya ho itong si Inday Sara Duterte sa impeachment mga kabalitaan. Pakinggan ho natin dito ho si Anjo Yllana.
Ilalatag ko na kung ano talaga nangyari dyan sa Eat Bulaga. O, hindi ako takot sa TVJ. Anong pinagsasabi niyo?
Yan o, Spolarium, Pepsi Paloma. Oh, tingnan mo. Pati yung ibang banda, ginawa na ng kwento tong ano, Pepsi Paloma. Pepsi with ice cream, please. Masarap ba yon? Pepsi with ice cream. Huh? Spill the tea, spill the tea. Oh, ayan na nga, may nag-spill na ako ng isang tea. Si Director Bert De Leon mula 1979 ay director ng Eat Bulaga bago namatay, umiiyak sa akin. Kasi pinagsasaksak siya sa likod, siniraan siya para matanggal siya bilang direktor. Pati yung asawa niya, yung naiwan niyang asawa, umiiyak sa akin dahil winalang hiya siya. Oo, plinano. Kaya may sindikato dyan eh, sa Eat Bulaga. Masasama ibang tao dyan. Ang hindi lang masama. Yes, good morning at ano pa yung buko? Magbe-breakfast ako at Tito Sen, ang dami mo na naman na pinalabas na ano, yung mga bayaran mo na sa mga vloggers, Tito Sen. Gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Gusto mo i-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit nyo, Tito Sen? Okay ba sa'yo yun, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang, Tito Sen, at i-ano ko na, iba-box reveal ko na. Sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula 2013. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas. Si Tito, ay si Tito, si Vic tsaka si Joey walang kinalaman sa sindikato dyan sa Eat Bulaga. Vic tsaka si Joey nagtatrabaho lang yan. Pero malamang galit na sa akin ngayon si Vic dahil kapatid niya. Wala akong magagawa. Eh, ano eh, inaapi ako ng Eat Bulaga eh. Saka yung sinasabi nila na wala akong utang na loob. Unang-una, sa politika, eh, hindi ko gusto yung ano, yung side ni Tito Sen. Nandyan siya sa side ng ano eh, ng nakaalyado siya sa gobyerno eh.
Eh, doon pa lang, hiwalay na kami. Eh, ano bang ibig sabihin nito? Dahil 6 years ago, eh, membro ako ng Eat Bulaga. Magpapakatuta na lang ako sa kay Tito Sen, ganun ba yon? Wala ba akong sariling buhay? Wala ba akong sariling desisyon?
Tama.
Nagagalit sa akin si Tito Sen dahil kumakampi ako kay VP Sara. Ano to, habang buhay, perket magkasama tayo dati, Tito Sen, perket magkaibigan tayo dati, hindi na pwede akong maniwala kay VP Sara at siya ang pinaniniwalaan ko na susunod na magiging presidente ng Pilipinas dahil wala akong bilib sa presidente mo. Eh, ano ako, tuta mo, Tito Sen, habang buhay? Eh, teka muna. Kung ako'y tuta, tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga taong mahihirap na ninakawan nitong gobyernong to. Yan. Tuta ako ng taong bayan. Tuta ako ng mga ninakawan. Aminin ko, tuta ako. Pero kung nagagalit ka dahil bakit hindi ako tuta mo, Tito Sen, eh talagang hindi ako sasama sa iyo dyan sa gobyernong yan dahil ang daming nakawan dito sa gobyernong to. Talagang never ako sasama dyan sa gobyerno. Hindi ko susuportahan tong gobyerno to dahil ito na ang pinakakurakot na gobyerno sa tanang buhay ko na naranasan. Tapos wala pa nangyayari. Tapos susuportahan ko kayo dyan sa ano nyo. Hindi, dito ako kay VP Sara. Dito ako. Dito ako sa DDS. Magdedeklara na akong DDS. Mag-a-apply na akong Senador Bryce.
Oo.
Mag-a-apply na akong senador dito kay VP Sara.
Oo, titiket ka na.
Titiket na ako para kung manalo ako, di pagdating ko sa Senado, di sige, doon kami
Debate.
Ni Tito Sen.
Oo.
Siguro kasi po ang baba na po ng ano niyo eh, ng trust rating. Baka pwede naman, Mr. President, ay anong tawag sa ganun? Follicle? Follicle ba tawag doon? Test? Yung drug test.
Hair follicle test.
Baka pwede na po kayo magpa follicle drug test. Kasi kung hindi naman talaga kayo gumagamit, eh maganda ipakita sa taong bayan. Kasi ang tawag nga sa inyo ng taong bayan dahil nga panay ang ngiwi po ng bibig niyo, Mr. President, eh kumbinsido ang taong bayan na kayo ay gumagamit. Kaya nga baka naman pwede, Mr. President, ay magpa-follicle, tama ba yung ano?
Dan-agan Balita.
So dito ho magsisimula mga kabalitaan yung kalbaryo ni Tito Sen ay talagang magkakaalaman ho mga kabalitaan. Hindi na ho pala ho magkakabalikan ho yung magandang loob nitong si Anjo at si Tito Sen mga kabalitaan. Ganun talaga yung galit ho ni Anjo Yllana. At siguro kaya niya sinasabi na i-unbox niya yung mag-unboxing ho siya sa mga kabito nito ni Senator Tito Sen, ni Tito Sen mga kabalitaan, dahil siya po talaga ay personal niya na nalalaman kung sino-sino ho ito. Kaya hindi ho ito nagdadalawang isip na magsalita at maglabas ng pahayag ho sa kanyang social media accounts dahil sa tingin ho natin ito ay may mga katotohanan ho. Ang tanong po ba, ano kayang maisasagot dito ni Tito Sen mga kabalitaan sa naging patutsada ni Anjo Yllana ni dati niya hong kasamahan sa Eat Bulaga mga kabalitaan?
Dan-agan Balita.
Yan na naman ho ay ating hihintayin ang susunod na kabanata mga kabalitaan. Kaya lagi lamang ho kayong tumutok at tumambay dito sa ating munting bahay. Dahil tayo po ay naghimay-himay na kahit maliit man o malaki na mga impormasyon, basta ito ay may kinalaman ho bawat isa sa atin mga kabalitaan. Paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion, suhestyon at i-share nyo po ang video ito para ho talagang malaman ng karamihan kung ano pa mga kaganapan sa ating lipunan sa mundo ho ng social media. Kita-kits sa darating ng mga oras, Dan-agan Balita, Reaction Video News Update. To God be the glory, Mama Chip Chip. Peace out.
Dan-agan Balita.